Kinakabahan ako para kay Aling Belen. Siya ang may hawak ng susi sa lahat ng sikreto ng Kuya Bongbong. Ang kinakatakot ko, baka malaman ni Kuya Bongbong yan. Sigurado ako lalagutin niya si Aling Belen. Ang mahirap niyan, baka madamay pati si Carlota. Dapat di malaman ni Kuya Bongbong yan. Hindi dapat. Paula, kayo na ka pa dyan?
Um, kararating ko lang.
Walang iya ka talaga, Ismael. Bakit ako manganganib sa sarili kong bahay? Dito ako takot sa maaari mong gawin.
Dahil ako masama, si Kuya ang mabuti. Siguro lalo kayo hindi maniniwala pag sinabi ko sa inyo, nilalason kayo ng pinakapaborito niyong anak.
Ako? Nilalason ni Bongbong? Anong kalokohan niyang binibintang mo sa kapatid mo?
Hindi ba kayo nagtataka? Lagi sumasakit yung tiyan niyo? Lagi kayo nahihilo? Sino ba nag-aabot sa inyo ng mga paborito niyong inumin? Yung alak niyo, yung tubig niyo, yung kape niyo? Di ba yung paborito niyo anak? Alam ko naman yung pagka-idolo niyo, parang santo eh. Aling Belen, pakisabi nga ako kay Papa kung bakit gusto ko siyang patayin ng pinakamamahal niyang anak.
Kung natatandaan niyo, Don Ramon, nasa Amerika kayo nang ipanganak ni Doña Chedeng ang inyong panganay.
Bawat sulok ng kabahayang ito, itaas at ibaba, tataniman mo ng tao para magbantay. Hindi na dapat mangyari pang nangyari kanina. Naintindihan mo?
Oo, Bongbong.
At kayo, kayong mga walang silbi, lalong-lalo ka na, Aling Sela. Dito ka na nagkatahid sa bahay na ito. Ni hindi mo alam na nawala at nawala si Papa.
May nakakita ba sa inyo maliban kay Nana Sela?
Si Hernan, yung gwardiya.
Dito kayo unang hahanapin nun. Nasabi ko sa kanyang tungkol sa atin.
Ismael, sa Chuberto ko. Siguradong hindi malalaman ni Bongbong na doon natin itatago si Don Ramon. Para maiwasan natin yung kung ano pang problema darating. Iluwas na lang lahat sa Maynila yung airpods mo.
Hindi lang yun ang iniisip ko. Kinakabahan ako para kay Aling Belen. Siya ang may hawak ng susi sa lahat ng sikreto ng Kuya Bongbong. Ang kinakatakot ko, Baka malaman ni Kuya Bongbong yan. Sigurado ako lalagutin niya sa Aling Belen. Ang mahirap niyan, baka madamay pati si Carlota. Dapat di malaman ni Kuya Bongbong yan. Hindi dapat.
<laughs>
Paula, kayo na ka pa dyan?
Um, kararating ko lang. Mabuti nga natagpuan kita dito eh.
Ha?
Kasi, ilang gabi ka nang hindi pumapasyal sa club eh. Bakit? Busy ka ba?
Ah, hindi. Meron lang ako inaayos na ano. Konting problema. Pero mamaya, ah, pupunta kami doon.
Talaga ha? Hihintayin ko kayo ha. Baka naman paaasahin mo lang ako, hindi ka naman darating talaga ha.
Kung sakaling hindi pa pwede si Ismael, ako darating ako. <laughs>
O sige, aalis na ako. Hihintayin ko kayo ha. <laughs> Bye-bye.
Bye, Paula. <laughs>